Unahin ko muna itong issue ho ng ah, People's Initiative. Sa tingin ba ninyo, panahon na o tama ba ang P I, People's Initiative, para hindi tayo naliligaw, ang pamamaraan ngayong panahong ito? Sa Chacha.
Well, um, nakita naman po natin, no, uh, kasamang Mike, meron talagang stigma ang uh, masasabi nating anumang uh, paraan ng pagbabago ng ating saligang batas. Pero siguro bago ko punto-puntusan yon, kailangan munang maintindihan ng ating mga kababayan yung napapanahon at kinakailangan talaga na pagbabago ng ating saliging, saligang batas. Dahil ang nineteen eighty-seven Constitution, maliwanag, marami po talagang flaws and imperfections, maraming mga loopholes, maraming mga aspeto at probisyon na tila nagpapabagal sa ating pag-unlad, no? So, uh, I think um, talagang napapanahon yung pagbabago ng ating saligang batas.
Mm.
Yun nga, sa, sa question or sa usapin tungkol sa paraan ng pagbabago na to, nakita naman natin na yung mga, mga panukala dati, no, na inilatag, particularly yung ating CONAS tsaka yung Constitutional Convention, may mga pros and cons talaga sila, no? Yung Constitutional Convention, sinasabi natin masyadong mahal, yun naman CONAS, eh, po pwedeng uh, magamit, no, ng mga nakaupo yung kanilang uh, kasalukuyang posisyon para uh, palawigin yung kanilang uh, yung kung anumang uh, advantage meron para sa kanila, no? So sa aking pananaw, no, uh, tinadhana naman ng ating saligang batas ang People's Initiative bilang isa sa mga mekanismo ng pagbabago ng ating saligang batas. At sa tingin ko naman, um, kung ito ay magagawa at ma- masusunod ng naaayon sa ating uh, konstitusyon at uh, tumatalima, no, sa, sa sasabihin natin na ethical na pamamaraan ng pag, uh, pagsasakatuparan nito, I, I, I believe that this is really one of the more potent ways to change the Constitution because this is directly coming from the people.
Okay.